Yo, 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 yo! Ay! <laughs> Magandang gabi dyan sa mga subscriber natin. Magandang gabi mga guys. Magandang gabi! Woohoo! Pauwi na naman ako mga guys. Galing nga duty. Ayan o. Ayan, maluwag ang kalsada. Happy pista pala dyan sa Provenir. Ah, bukas Desperas na. Happy pista sa inyo lahat dyan. twelve years na akong hindi nakakauwi at hindi nakakapagpista dyan sa Provenir. <laughs> What? Ayan. Masiramong kutan. Pag ko makipista dyan, magpista pagka kanto mayo. Ah, pipista na sana sa M two Gabos dyan mga guys, mga idol sa Provenir. Ah. Akin lane lang mga guys. Ay! Wala nang preno ang aking huli. Walang preno, hindi na kumakagat. Go, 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 go. Ayun o, kalusot kami dito sa stoplight. Wala na talaga preno ang huli ko. Yeah! Kalusot tayo. Kalusot. Kalusot kami doon, oh. Sa stoplight. Woohoo! Uwi na naman tayo mga guys. Salamat sa mga subscriber natin dyan. Traffic sa kabila, oh. Kasi tumigil lang yung stoplight doon. Kaya ayan, traffic dito. Papunta ito ng G three. Maluwag. Punong-puno yung McDo, oh. Tayo sa bike lane. Haba ng traffic sa kabila mga guys, oh. Ayan, oh. Dito maluwag. Papuntang G three. Kagabi mayroong aksidente dito sa may tapat na to, oh, ng uh, kampo. Sugatan. Duguan yung babae ata, lalaki. Nakamotor ata yun, ang disgrasya. Diyan parte ako sa may tapat ng gate na yan, oh. Diyan na disgrasya. Kamotor o naglalakad lang siguro yan. Yun. Kasi nadaanan ko, may ambulansya na eh. Tsaka may mga bandit na may, may mga tali na yung babae. Ay, dyan parte, oh. Ah!
Hindi gumagana-gana yung aking preno. But, diyan yung aksidente kagabi, oh. Diyan. Lapit na akong gate three mga guys. Lapit na tayong gate three. Buti nga buhay yung mga ilaw dito. Mga maliwanag. Minsan patay itong mga ilaw na yan. Yan mga ilaw na yan minsan sa taas, minsan patay yan eh. Buti nga ngayon lahat gumagana, oh. Kaya maliwanag yung daan. Pagka patay yan, ang dilim dito. Buti, buhay na. Whoop, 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 whoop. Kaya maliwanag isa hanggang gate three. Salamat sa mga viewers ko dyan sa ating YouTube channel at yung mga bago natin na subscriber. Maraming salamat sa inyo lahat mga guys. At bira lang ako makapag-vlog dito ngayon. Sana, uh, uh, gusto ko makabili ng GoPro para magbabike-bike tayo pag may GoPro na. Bike oh. Sa huli. Mahina. Ang saya ng kanya bukas doon sa Provenir, yung uh, mga sayawan ba? Uh, pista, Disperas bukas. Ngayon, anti-Disperas. Pero may kuha na yan, may sayawan na yan dyan. May barili na. Barili na sa Provenir. Woo! Yan mga guys, oh. Luwag ng kalsada. Dito lang tayo lagi sa bike lane para kuan. Dami na nasira ng bike lane dito. Tulad yan, oh. Sira, oh. Sayang yung ganda pa naman ng bike lane na pag may ganito. Kaya ito inarangan talaga dito yung bike lane kasi madalas dito yung aksidente. Kaya tinanggal yung bollard dyan sa gitna. Madalas yung aksidente dito sa may tapat na to. Kaso ang dami na rin sira ng bike lane.